Pinuntahan talaga namin si Senator Bong Go dahil nagpapasalamat kami kasi ang laking tulong niya sa aming association, sa Women's Group, na binigyan ng livelihood programs. Hindi lang sa amin, alam namin na parang the whole nation, yung serbisyo niya talaga, totoo talaga, at na-feel talaga namin yung serbisyo niya. Kaya totoo talaga yung sinasabi niya na yung bisyo na ay serbisyo.
Niya nagpasalamat gyud mig dako kang Senator Bong Go kas gitagaan mi niya og higayon nga makabuo gamay nga asosasyon nga nakatabang pod sa among women sa Guindulman pinaagi sa livelihood sa panahi. Ug sa pagkakaron naa na may mga produkto, mga bag o mga ports of tarsier para aron makatabang usab ang mga inahan padako sa ilang eskwela o tabang pag pinansyal sa ilang pamilya. Tanan-tanan, daghang salamat kang Senator Bong Go. We love you.
Tulungan po natin ang mga kababayan natin na naghahanap buhay po, no? Masaya po ako na ito na po yung bunga ng kanilang pagsisikap. Ang sarap po ng pakiramdam pag pinagpawisan at pinaghirapan niyo po ang inyong pagninegosyo.
Women Association for Progress and Advancement.
Salamat kayo sa atong women's group, mga gwapa, bagay na bagay yun sa kanila. Mga gwapa, gwapo. Thank you.